Alam niyo po ba na sa ipot ay maraming bakterya dyan na makukuha ang inyong manok na pwedeng maging dahilan ng kanilang sakit? Magandang araw sa mga kapwa ko nagmamanok. Kasalukuyan nandito tayo ngayon sa Pililla, sa isang breeder ng mga free-range chicken. Ano? Makikita nyo sa baba yung mga manok na F1. F1 po ito ng broiler sa barred rock na hen. Ano po? So malalaki yan na manok sa karne. Pero siyempre dahil meat type sila, maliliit ang itlog. No? Okay yan sa pangkarne. At makikita nyo ngayon, naka-deep litter bedding siya. Ano po? Yan. Para nang sa ganon, bilang breeder, mas maganda yung fertility ng mga breeders natin kung nandito sila sa natural na setting. Ano po? Ang mapapansin nyo, yung sa litter nila, magkahalo yung ipa dyan at saka ipot. Alam niyo po ba na sa ipot ay maraming bakterya dyan na makukuha ang inyong manok na pwedeng maging dahilan ng kanilang sakit? Nandyan po yung E. coli, Campylobacter, Clostridium perfringens, Salmonella, at marami pang iba. Kasama na siyempre yung coccidiosis. Ano po? So, pagka ang setting nyo ay katulad nito, ang kailangan yung suplemento ay dapat matibay sa mga bakterya na nabanggit. Pwede ho kayong gumamit ng Progastro Plus, kaya Progastro Gold. Ano po? Kasi po, yung Progastro Plus ay naglalaman ng 10 to 15 billion colony forming units per ml ng lactic acid bacteria o lactobacillus strains ng bacteria. Ano po? Acidic pa po ito. Ang pH po nito ay naglalaro sa 2 hanggang 2.5. Ang mga pathogenic bacteria po na nabanggit ko kanina, hindi sila kayang mabuhay sa ganong pH. Ano po? Kaya ang gagawin natin, lalagyan natin na, actually nilagyan ko na po ano, ng Progastro Plus, kaya yung inumin tubig nila ay maasim. So hindi ho na napapanis at saka kung malagyan man ng lupa na may ipot, hindi ho mabubuhay yung mga bakterya sa inumin tubig. Karamihan po na nag-aalaga ng mga free range na manok, yung mga drinkers nila ay minsan pinapatong lang nila sa sahig, natatalsikan ng dumi, kaya yung ipot. At saka minsan, alam niyo naman, yung manok natin, pwede makatuka ng ipot tapos iinom. So dadami yung bakterya po doon sa inuming tubig. Ano po? Pero kung kayo ay mayroong Progastro Plus o kaya Progastro Gold sa inuming tubig, hindi niyo na po magiging problema yun. Ano po? Yun lang po ang gusto kong i-share ngayong umaga sa inyo. Salamat po!